Kinilala si Kathryn Bernardo bilang Outstanding Asian Star sa naganap na Seoul International Drama Awards twenty twenty-three para sa kanyang papel sa hit na serye sa T V na Too Good To Be True. Ang Seoul International Drama Awards ay isang taunang seremonya ng parangal na naganap sa Seoul, South Korea. Sa kasaysayan, si Kathryn ang pangalawang Filipina na tumanggap ng prestihiyosong parangal na ito. Si Belle Mariano ang unang tumanggap ng karangalan noong nakaraang taon. Sa kanyang acceptance speech sa harap ng international crowd, ay ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal sa palabas, na nagsalaysay kung paano ito higit pa sa isang proyekto para sa kanya, ngunit higit pa sa isang adbokasya at pagpapahalaga para sa industriya ng pangangalagang pangkalusugan. I fell in love with this project because of its unique storyline. It's always been more than just about sharing a love story with the audience, but also about spreading awareness of Alzheimer's disease and educating people on those who struggle with it and how we can offer them the best support needed, pahayag ng phenomenal actress. So this project made me appreciate our nurses and our healthcare workers. So it was really more than another T V show for me, dagdag pa niya. Ipinaabot ni Kathryn ang kanyang lubos na pasasalamat at pagmamahal para sa buong team ng Too Good To Be True kasama sina Daniel Padilla at Ronaldo Valdez. Higit sa lahat, ang bagong Outstanding Asian Artist Awardee ay inialay ang kanyang tagumpay sa kanyang mga tagahanga na patuloy na nagbibigay ng kanilang walang sawang suporta sa kanya. To my fans, this is for you. Taos-pusong nagpasalamat si Kathryn sa award-giving body sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong kumatawan sa talentong Pilipino sa buong mundo. This means so much to me. From the bottom of my heart, maraming, maraming salamat po.